Basahin po natin ang nasusulat na katotohanan na pinagtibay ng Biblia ayon sa kaniyang salita ayon sa James chapter 1 verse 17 hanggang 18, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumaba mula sa Ama ng mga ilaw. So meron pala itong tinutukoy na persona na bumaba mula sa Ama ng mga ilaw. Ano ang kanyang katangian? Na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Patunayan po natin sa libro o sa sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo, sa Hebrews chapter 10 verse 8. Jesus Christ, the same yesterday and today and forever. Ulitin po natin. Basahin po natin ang nasusulat sa katotohanan na pinagtibay ng Biblia ayon sa kaniyang salita. Ayon sa James chapter 1 hanggang chapter 1, 17 hanggang 18, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumaba mula sa Ama ng mga ilaw. Anong kanyang katangian? Na walang pagbabago ni anino man ng pag-iiba. Yan po ay makikita natin sa aklat na sinulat ni Apostol Pablo sa mga Hebreo. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus Christ, the same yesterday and today and forever.